Magandang araw. Bago tayo magsimula, nais naming pasalamatan kayo sa panonood ng aming video. Sana'y makatulong ito sa inyo. I'm sure you've heard the news. Loneliness is becoming an epidemic. Welcome to our video on how to combat loneliness. Here are 8 things you can do to fight loneliness and find happiness. Naranasan mo na bang mapunta sa isang kwarto na puno ng tao, pero pakiramdam mo'y parang wala ka lang? Para kang nasa isang deserted island, hindi makausap ang sinuman sa paligid mo. Alam mo bang hindi ka nag-iisa sa ganitong pakiramdam? Ayon kay psychologist Dr. Lisa Firestone, halos kalahati ng 20,000 Amerikanong adults ang nakakaramdam ng matinding kalungkutan. Tao tayo, kaya natural lang ang maging social beings. Noon pa man, bumubuo na tayo ng tribo at komunidad para mabuhay. Ngayon, hindi man natin kailangang mangaso para sa pagkain o tumakbo mula sa mabababangis na hayop, ang instinct natin na makihalubilo ay nananatili pa rin. Kapag pakiramdam natin ay wala tayong koneksyon sa iba, ang isip natin mismo ang nagtitrigger ng kalungkutan bilang survival instinct. Para itong paalala na kailangan nating maghanap ng koneksyon para mabuhay at maging masaya. Pero tandaan, iba ang pagiging mag-isa sa pagiging malungkot. Ang alone time ay healthy. Ito ang pagkakataong makapag-relax, gawin ang mga bagay na gusto mo, at magkaroon ng me time. Sa kabilang banda, ang kalungkutan ay ang pakiramdam na wala kang mapagsabihan ng tunay mong nararamdaman, kahit pa napapalibutan ka ng maraming tao. Sa panahon ngayon, maraming tao ang tumatakbo sa social media para sa koneksyon. Napakadali nitong magdagdag ng kaibigan at makipag-chat sa kahit sino saan mang sulok ng mundo. Pero ironically, mas lumalala rin ang kalungkutan dahil dito. Bakit? Walang personal na emosyon sa chat, hindi mo naririnig ang tunay na tono ng kausap mo. Mas pinapakita lang ng tao ang best moments nila kaysa sa totoong buhay nila. Sa isang survey ng 200,000 tao, 50% lang ang may meaningful na face-to-face social interaction araw-araw. Kahit libo-libo ang followers mo, hindi nito pwedeng palitan ang tunay na pakikipag-usap sa isang tao. Ang kalungkutan ay pwedeng triggered ng maraming bagay. Lumipat ka sa bagong lugar. Pakiramdam mong lahat ng tao busy. Nawala ang dating mga kaibigan mo. At kung ito ay matagal mong nararanasan, maaring makaapekto ito sa iyong mental at physical na kalusugan. Pinalalakas ng kalungkutan ang stress hormones na maaaring humina ang immune system at magpabilis ng pagtanda. May direct link ang loneliness at depression, kaya mahalagang gawan ng paraan bago pa lumala. Pero may magandang balita, may paraan para makaalis sa rutang ito.
Una, tanggapin ang problema. Ang unang hakbang para malutas ang isang problema ay aminin na may problema. Hindi ito mawawala sa simpleng pagpapanggap na okay ka lang o paglilibang sa trabaho. Pag-isipan, okay lang to, lilipas din, kailangan kong harapin ito at humanap ng solusyon. Ang kalungkutan ay isang natural na pakiramdam, tulad ng saya, galit o takot. Hindi ibig sabihin nito ay may mali sa'yo o wala kang kwenta. Ang mahalaga ay alam mong hindi ka nag-iisa at may magagawa ka tungkol dito. Minsan, nakakatulong ang paghanap ng mga simpleng bagay na nagpapasaya sa'yo, magbasa ng paboritong libro, maglaro kasama ang alagang aso, subukan ang bagong hobby. Kapag nakahanap ka ng isang bagay na nagbibigay ng saya, mas madaling maibsan ang lungkot. Alam mo ba na ang pagsusunog ng calories ay nakakatulong ding magpababa ng stress at lungkot? Kapag nag-exercise tayo, naglalabas ang katawan ng happy hormones na tinatawag na endorphins. Hindi mo kailangang mag-gym araw-araw. Pwede mong gawin ito: maglakad sa labas, mag-jogging sa park, mag-yoga o meditation. Ang simpleng paglabas sa araw at paghinga ng sariwang hangin ay may malaking epekto sa mood mo. Minsan, ang pagtulong sa iba ay paraan din upang matulungan ang sarili natin. Mag-volunteer sa isang charity, tumulong sa isang animal shelter, magbigay ng simpleng tulong sa kapitbahay. Kapag nararamdaman mong may halaga ka sa iba, mas nababawasan ang pakiramdam ng isolation. Medyo cliche, pero effective. Isipin ang isang lugar kung saan pinakamasaya ka. Kung wala kang maisip, isipin ang dream destination mo at anong mga gagawin mo ron. Kung may budget ka, traveling is always a great way to break out of a rut. Alam kong mahirap makipag-usap kapag feeling mo wala kang pwedeng lapitan, pero ito ang isa sa pinakamahalagang hakbang. Tawagan ang isang kaibigan, makipagkita sa isang kakilala para mag-lunch, mag-open up kahit konti. Huwag lang puro DM o chat, kasi iba pa rin ang tunay na usapan. At malay mo, baka ang kausap mo ay nakakaramdam din ng kalungkutan at matutuwa siya na may nakaalala sa kanya. Kapag walang mapagsabihan, bakit hindi mo isulat ang nararamdaman mo? Journaling ay isang proven therapy na tumutulong sa mental health. Walang huhusga sa'yo, walang makikialam sa nararamdaman mo, ikaw lang at ang mga iniisip mo.
Ang kalungkutan ay isang pagsubok, pero may maraming paraan para malabanan ito. Challenge mo ang sarili mong gawin ang kahit isa sa mga tips na ito ngayon. I-comment ang mga ginagawa mo para ma-overcome ang loneliness at tulungan din ang iba. Maraming salamat sa panood. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-share ang video na ito para makatulong din sa iba. Hanggang sa muli, stay positive and keep fighting loneliness.